Hello mga kababayan, ako po ulit si Deo Durano. Ah, pakinggan lang po natin ulit uli yung hearing doon sa Senado ni Imee Marcos. Doon po sa pagtatanong ni Senador Cayetano kay General Torre kung wala ba talagang nilabag na batas si General Torre, mga kababayan. Pakinggan po natin siya kasi nga po ang tigas po talaga ng mukha ni General Torre, mga kababayan. Pakinggan po natin ang pagtatanong ni Senador Cayetano kay General Torre regarding sa pagkakaaresto kay Pangulong Duterte.
Uh, General Torre, may violation ho ba sa arrest or uh, detention ni Secretary, ni former President Duterte?
No, sir.
No, wala, wala. Categorical, ha, wala tayong violate na law.
No, sir.
Okay. Can I read
Ay, ayan mga kababayan, oh, tinanong siya kung may nilabag ka ba talagang batas doon sa pagkakaaresto ni Pangulong Duterte. Sagot niya, no sir. No sir. Oh. Tigas ng mukha. Oh, sige. Binasahan siya ngayon ni Senador Cayetano ng batas.
to you Republic Act seventy-four thirty-eight, an act defining certain rights of person arrested and detained under custodial investigation, as well as the duties of the arresting, detaining, and investigating officer and providing penalties for violation thereof. Section F, any person arrested or detained, or, or to ha, arrested, detained, or under custodial investigation shall be allowed visits by or conference with any member of the immediate family or any medical doctor or priest, minister chosen by him, or by any member of his immediate family or by his counsel. I saw the video, sir. President Duterte was asking for his own doctors. Ang sabi niyo, hindi, may dala kayong doctor na colonel. Tama po ba?
That's one part, sir. Pero
Yes, so you did not allow him to bring in his own doctor.
he, there's another video that will show that he has his doctors from the Cardinal Santos, sir.
Yes, and he was saying kulang yon kasi ano pa sila, di ba? Ah, yung iba pang doctors, pero hindi na pinayagan. There's videos from outside, yung ibang ah, ah, gamit, et cetera. Correct, sir? So, eh, eh, you, you can answer. Hindi to yes or no. So, to your point, did you allow all of his doctors in or no?
Sir, we have substantial doctor. I think we have complied with seventy-four thirty-eight, sir.
Okay, it doesn't say here substantial. It says here, no sir, ang sabi kasi dito, his choice, hindi nyo choice.
We have complied with seventy-four thirty-eight, sir.
Hindi nyo choice ilimit yung niya.
Mismo.
Ang sabi nyo substantial. So, I will, I will uh, uh, clarify. Were there doctors that he requested you did not allow in?
Yes or no?
I was not aware of that, sir.
Okay. You're not aware kung meron pinapasok o wala.
Kung meron siyang ibang additional doctor, sir.
Okay. But I saw the video wherein you're saying two-star, ako na nagdedesisyon, I will not allow V P Sara in. Tama?
Yes, sir.
Okay. Hindi ba siya anak? Ang nakalagay dito, the person's immediate family shall include his or her spouse, fiancé, uh, parent or child, brother, sister, grandparent, grandchild, uncle, uh, aunt, nephew, niece, et cetera.
Yan ang sinasabi ko sa iyo, Torre.
Po nito ay apat na taon ata nakulong.
Apat na taon nakulong yan, Torre.
Any arresting public officer, employee, or any investigator who fails to inform any person arrested, detained, or under custodial investigation of his right to remain silent and to have competent, uh, penalty of not less than eight years. So, ito, sa letter B, any person who obstructs or prevents any of his lawyers, any member of his family, or person arrested, detained, ayan, uh, medical doctor or priest of his choice, four years. So, sir, you prevented V P Sara from being, from entering.
At the outset, sir, maraming salamat sa pagbigay sa akin ng
Tingnan mo yung nilabag niya rito. Batas yun ha. Pero anyet nangangatuwiran pa rin si General Torre. Ganito katigas ang mukha nito. Alam mo mga kababayan, di bale na itong general na ito, di bale nang lumabag sa batas, makuha lang yung pangarap ng mga ranggo. Kasi bakit? Nag-umpisa ito mga kababayan doon sa K O J C. Alam naman po natin, may warrant of arrest para kay Pastor Quiboloy. Anyet, yung address ng warrant of arrest ni Pastor Apollo Quiboloy sa Pasig. May hindi nga ho pangalan ni Pastor Apollo Quiboloy yung warrant of arrest na yon. Una, una po yon. Pangalawa, yung warrant of arrest na yon, ginawa nilang search warrant. Oh. Dalawang labag sa batas na yon. Okay? Ito ngayon si Pastor Apollo Quiboloy, sumuko. Ang sinasabi nito ni Benhur Abalos at saka ito ni General Torre, nahuli nila. Ay samantala po, pinaliwanag nung abogado ni Pastor Apollo Quiboloy na si Torreon, Attorney Torreon, na sumuko si Pastor Apollo Quiboloy sa I S A P, sa mga sundalo. Anyet, ang sinasabi nito, sa kanila daw sumuko si Pastor Apollo Quiboloy. Nahuli daw nila si Pastor Apollo Quiboloy. Ngayon mga kababayan, sa, yung pagkatapos ng raid na yon, One-star general na siya noon. Ha? Pagkatapos ng pag, pag-grade doon sa K O J C, naging C I D G director na agad siya. Diba po? Promote agad. Pero kahit labag sa batas yung ginawa nila doon. At ngayon, kay Pangulong Duterte naman, binasahan na siya mismo ng batas ni Pangulo, uh, ni Senador Cayetano. Ang tigas ng mukha nung tinanong siya, General Torre, wala ka ba talagang nilabag na batas? Sabi niya, no sir. Tigas ng mukha. Hindi ba ito nahihiya sa kapwa niyang pulis? Doon sa Camp Crame na har- mukhaan in national T V, in an, hearing under oath na sinasabi niya wala siyang nilabag na batas? Sobrang tigas daw talaga ng mukha nito. O matigas na rin ang kulangot nito sa utak. Isipin mo naman mga kababayan, general ito, two-star. Pinagmamalaki pa yung two-star niya. Ako lang ang two-star dito. Ako ang, ako ang may hawak nito. Sinabihin niya si Pangulong, wala talagang karespeto ito. And yet, ang tigas ng mukha, sinasabi niya pa wala daw siyang nilabag na batas. Binasahan na siya. May rights ang isang suspect. May choice ng abogado niya, choice niya ng doktor, sarili niya, at yung anak niya, kailangan dapat makausap niya. Dininay lahat ito ni General Torre. Ang sinasabi niya, may doktor naman po siya doon galing Cardinal Sin, ah, Cardinal Hospital, at mayroon doktor din na yung colonel po yata yun na doon sa Camp, ano, sa Camp Aguinaldo, ah, ah, sa Villamor Air Base. Eh hindi nga niya choice eh. Doktor niya, as, as in own choice. Di ba po mga kababayan? Tapos inyet, sasabihin nito General Torre, wala daw siyang nilabag na batas. Hindi ba siya nahiya sa kapwa niya mga pulis diyan sa Camp Crame? Ang tigas ko talaga ng mukha. Ito, na-promote ito ng two-star na pulo illegal ang ginagawa. Labag sa batas. Diba po? Labag sa batas lahat. Mapagtakpan lang yun, makuha niya lang yung pinapangarap niyang posisyon at hindi na ako magtataka mga kababayan. Pagkatapos ng eleksyon nito, baka ito na yung susunod na P N P chief.
Pakinggan po natin pagpatuloy yung pakikipag ano ni General Torre doon sa pagsagot eh, pag sa pagtatanong ni Senador Cayetano.
Ang pagkakataon na ito para maklarify yan, sir, dahil nung first hearing natin, sir, ay palagay ko na-explain na lahat yan, sir, at nagkaroon ng napakaraming mga...
No, sir. Nung first hearing, sir, ang pinag-usapan kasi doon na lawyer. Eh ako, upon uh, uh, looking at the Constitution, kaming mga senador, we cannot appear before the court, but we can practice. Pero ang presidente, vice president cannot practice. So kasama na ako doon at yung ibang nagsabing abogada. Pero nung nakita ko tong batas na to, nakalagay, pag anak,
Oh.
you cannot stop them from visiting. And nakita ko yung video, but sabi nyo nga, may kompleto kayong video, that's why I'm asking you. Baka naman pinapasok nyo nang hindi ko alam. Sabi mo, two stars, sir, ako na. Ako nagdesisyon nito, sir.
Ah.
I don't know if you use the word ako mananagot. So, simple lang question ko, did you prevent V P Sara from seeing her father? Yes or no?
Can I expound on it, sir, before I answer the yes or no, sir?
Yes, go ahead.
Thank you, sir. Kaya ako'y nagpapasalamat, sir, na ma-expound yan, sir, dahil napakara after the first hearing, medyo marami-rami ang lumabas, sir, na mga misinformation regarding that matter, sir. Yes, sir, I did prevent previ- uh, the request of, I did deny
Ito mga kababayan, sinungaling na, labag pa sa batas, talaga pinanindigan niya pagkakas, pagkasinungaling nito. May video pa nga siya, hilahin ko yan, hilahin ko yan. Tapos sasabihin niya na, General Torre, mahiya ka naman sa mukha mo. Ang kapal na ng mukha mo. O matigas lang talaga ang mukha mo, General Torre.
the request of uh, President Duterte for him to to see, uh, to allow V P Sara to enter, sir. Kasi nga naman, sir, alas, mag-alas ten na yun, sir. And that is already around twelve hours after we first got him into custody. The, the V P has all the chances to be with the President earlier that day. We are expecting her actually, sir, mga alas tres pa
Tamo, tamo yung salita nito mga kababayan. May parang pinalalabas pa nito na si kasalanan pa ni V P Sara. Kasi alas tres pa lang dapat, dumating siya, dapat pumunta na siya ng Villamor. Tamo itong kagaguhan nitong katangahan nitong General Torre. Sir, ano ka ba? Malu- ma- ma-explain mo lang, kasalanan pa naging ng Vice Presidente na hindi siya pumunta dahil alas tres pa siya dumating, ba't hindi siya pumunta? Pumunta siya doon, gabi na. Hindi nyo nga pinapapasok eh. Di ba, sir? Kaya ikaw, sir, napakasinungaling na. Puro palabag sa batas yung pinagagawa mo. Mahiya ka naman sa kapwa mo, uniformado mo dyan, sir. Ang tigas ng mukha mo, General Torre. Sayang yung promotion mo. Puro nakuha mo sa mga maling labag sa batas.
Hindi ka ba nahiya dyan sa kapwa mo pulis? Nakakasalubong ka, nakakangiti ka sa kanila? Na ganyan ang ginagawa mo? Sabagay, pares lang kayo ni General Malbert na okay lang yung magdodroga kasi pam, pampa, ano daw yan, pampatagal daw mahaba ng tulog, lalo na sa gabi. Tama, ka, tama ba yun? Pares lang kayo niyan ng katabi mo si Fajardo na kinakausap ni Senador Bong Go, tumakbo. Anong klase kayo? Spokesperson ka. Na, naging Brigadier General ka, akala mo na kung sino ka. Puro kayo mga ano, kulangot. Dapat sa inyo, wala na kayong tamang nagawa sa bayang ito. Puro pa labag sa batas yung pinagagawa ninyo. Mahiya naman ngayon, General Torre, sa balat nyo. Ang tigas ng mukha mo. Grabe ka. Ha? Huwag kang ganyan, General Torre. Labag na nga sa batas, ginajustify mo pa. Pinasisinungalingan mo pa. Ang gusto mo pang ituro, kasalanan pa ni V P Sara kasi nga last list pa siya dumating, ba't hindi siya pumunta doon? Kaya tama ba yun, General Torre, yung pinagsasabi mo? Ha? Wala ka talagang kwentang general ka. Sayang lang yung promotion mo. Mahiya ka dyan sa kapwa mo, pulis na nakakasalubong mo araw-araw dyan sa C I D G. Tigas ng mukha mo, General Torre. Oh, mga kababayan, hanggang dito na lang po muna ako. Ako po si Deo Durano. Magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali sa lahat po ng O F W. Mga kababayan, O F W ko dyan. Nag-umpisa na po. Kaya lang ang butuhan natin dyan, kaya lang ang problema, parang marami pa tayong lumabas na parang dayaan. Kaya lang, siyempre po, kailangan po natin makuha yung ano dyan kasi kailangan po natin bumoto, mga kababayan. Wala ho talaga yung magagawa kasi ang Comelec parang hawak na rin nila. Okay. Mga kababayan, vote straight po tayo, P D P Laban. Ah, God save the Philippines. Ako po ulit si Deo Durano. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Deo Durano, and Facebook page, Bing Durano. Magandang gabi po ulit. God save the Philippines.